Itong kay Senator Bong Go po na situation, bilang kayo naman po ay ah, attorney, no, ay abogado, ah, sabi kasi ni Senator Bong Go, it's within the rights of his father. Kasi yung kumpanya daw na C L T G Builders na pagmamayari daw ng kanyang tatay, no, ay, well, wala daw siyang kinalaman doon. So it's within his father's rights. So I guess in other words, ang sinasabi niya, walang conflict of interest doon. Ano po ang pananaw po ninyo dito?
Well, unang-una, kaya meron tayong um, rule na ganyan na conflict of interest ay para nga maiwasan natin yung paggamit ng tinatawag na undue advantage or undue influence. Dahil uh, ikaw ay nasa posisyon na mataas. At uh, ngayon, sa tingin ko, sa mga issue na ganyan, eh hindi naman sapat kung basta tatanggapin lang natin yung sinasabi ng uh, isang uh, umuupong senador. Kailangan maimbestigahan din yan kung talagang nagkaroon ng any kind of knowledge on his part, undue advantage, undue influence, especially kung titingnan natin at dapat siyasatin kung ano ba yung mga naibigay na proyekto sa kanyang ama, sa kumpanya ng kanyang ama. Nasaan at anong pwesto ni Senator Go nung panahon na yon? Meron ba tayo makukuhang uh, evidence of any kind of uh, influence? Kasi yung mismong pag-alam halimbawa ng mga nandun na, ay, ano to, uh, an- tatay ito ng isang uh, mataas na opisyal, uh, that in itself may already give rise to giving an advantage to that person. And, you know, in fact, ang nakalagay, yung isa pang bagay na hindi masyado napag-usapan yan ay kung ganun ang sitwasyon, dapat bang sumali si yung isang senador sa investigasyon tungkol sa mga flood control kung mismo ang uh, father niya ay involved sa mga pro- pro- proyekto o may kontrata.
Mhm. Mm.
Kasi ang nasa konstitusyon natin at pati sa Republic Act six seven one three, under no circumstances dapat na may mga conflict of interest na ganyan, lalong-lalo na kung ikaw ay isang mambabatas na ikaw ang mismo nag-iimbestiga sa mga issue o proyekto na yan. In fact, the Constitution requires full disclosure of all these types of conflicts of interest.